Good morning guys! Ayan, dito tayo sa ating poultry. Ayan, so happy naman yung mga alaga natin na magkakasama. And may napansin ako guys. Wow, ang daming itlog. Itlog ng pato natin guys. So ibig sabihin nung pagdating nung pato na binili ko guys, ay nangitlog na siya. Meron na siyang siyam. Ngayon ko lang nakita. Ayan. two, four, six, eight, nine. Ngayon ko lang siya napansin guys. <laughs> Nakatakip kasi ito. Hindi ko makita ang ganyan. Nandyan pala siya. Wow! Makakapadami tayo kaagad guys. So hindi pa nangitlog siguro ngayon ito. Merong siyam na. Sana mapisaan lahat. Galing naman. Nakakatuwa. So yung iba hindi pa nangingitlog. Hindi ko alam kung sino yung nangingitlog sa kanila. Sabi kasi ni ma'am nung nagbenta, parang may nangingitlog daw na isa na. Yun nga, totoo. <laughs> Hindi ko lang napansin kasi naglagay ako ng pagitlogan dyan, hindi naman pumunta dyan. Yun. Sana mangitlog na silang lahat. Nakaka-enjoy mag-alaga guys. So ayan, nandyan na yung kawitan natin. Itong iba nating manok, naghahanap na din sila ng pagitlogan nila. So wala nang problema sa pagkain nila. <laughs> Ang dami. Yan, mamili lang sila dyan. Merong pugpug, merong mais. And siyempre, alagaan natin ng water. And sa Monday, meron na silang probiotics. Ano? So, mas, mas magiging healthy sila and baka mas marami yung itlog nila guys. And guys, thank you for watching.